Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang paglipat ng 76ers sa syudad ng New Jersey. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang mabubuong bagong super team ng Los Angeles Lakers. Isa nga po mga katrops ang Philadelphia 76ers sa mga sinwerteng team sa pagkakakuha nga po nila ng ilang mga magagaling at malalaking pangalan ngayon sa NBA. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga po silang nakabuo ng kanilang pinakabagong super team kung saan magagamit nga po nila ito upang mapataas nila ang kanilang tsansa na magdomina sa Eastern Conference, makaabot sa NBA Finals at manalo ng kampeonato sa susunod na season. Ngunit maliban nga po mga katrops sa pagkuha ng mga bagong players, ay may iba pa nga pong balak na gawin ngayon ang mismong management ng Philadelphia 76ers. Sa katunayan, may lumabas na nga pong balita ngayon na kinukumbinsi na nga daw po ng state ng New Jersey ang may-ari ng 76ers na lumipat sa kanilang lugar upang sa ganon ay doon na lamang gumawa ng kanilang sariling arena. Yes, ginusto rin naman nga po sana ng team owner ng Sixers na gumawa ng kanilang sariling bagong arena sa Center City ng Philadelphia. Ngunit parati nga po itong nadedenay, kaya nagkaroon na nga po ng pagkakataon ng state ng New Jersey upang makumbinsi ang 76ers na lumipat ng ibang lugar. Nakapag-usap na rin naman nga po sila sa nakalipas na 2 araw at nag-offer na nga po ang mismong state New Jersey na papatayuan nga po nila ito ng bagong arena sa lugar ng Camden. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mabubuong bagong super team ng Los Angeles Lakers. Marami nga po mga katrops na mga fans ng Lakers ang nadismaya sa pinagagagawa ngayon ng kanilang front office dahil imbis nga po na gumawa sila ng trade ngayong off-season para makakuha sila ng mga malalaking pangalan o superstar sa NBA, ay puro nga po pipitsuging players ang kanilang kinuha sa loob ng free agency. Pero ayon nga po sa lumabas na balita, tanggap na nga po ng kanilang team na wala silang makukuha pang bagong superstar ngayong off-season. Ayaw rin naman nga po nila na gumawa dito ng ilang mga maliliit na trade na wala man lang maidudulot na malaking impact sa kanilang lineup. Isa pa, hindi nga po nila ipinapamigay ngayon ang kanilang mga trade asset dahil balak nga po nila na mag-all-in sa pagkuha sa kanilang target na si Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards kapag nabigo na naman ang kanilang team na maagang makaangat sa standings ng Western Conference. Yes, diretso super team na nga po ang kanilang gagawin bago ang trade deadline next season. Gayong magkakaroon na nga po sila dito ng bagong lineup na bubuuhin nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Anthony Davis at si Jonas Valanciunas.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.